Ikaw Na Ba? The Senatorial Interviews.
Tayo po'y nagbabalik sa Ikaw Na Ba, The Senatorial Interview at kasama po natin si dating kalihim Gregorio Gringo Honasan. Tayo po'y napapanood sa Dobol B TV, sa GTV. Napapakinggan po sa Super Radyo Nationwide, Super Radyo Cebu, Super Radyo Davao, Super Radyo Iloilo, Super Radyo Palawan, Super Radyo GenSan at Super Radyo Kalibo. Nako, ito. Tuloy na natin yung ilang pa mga tanong, Pare Melo, Rowena.
Napanako ka.
Oo.
Eh, alam niyo, isa ho sa mga tumataas ngayon eh. Ewan ko kung meron tayong control. Alam ko, wala tayong control dito. Pero yung presyo ng produktong petrolyo, alam niyo kung ano-ano na ang ginagawa. Nagtatatumbling na po yung mga cost-oriented groups. Sa tuwing tataas po ang presyo ng petrolyo, eh dapat daw tanggalin na yung oil deregulation law. Ano ba ang sagot niyo doon, Secretary? Tama bang talagang tanggalin na yung oil deregulation law na yan?
Weng, Melo, ano ang i-deregulate natin? Sinabi mo, kung wala tayong control sa pagkukunan ng langis at sa presyo.
Kaya nga po. Ibalik daw natin yung ano ba tawag doon, Pare Melo?
Ngayon,
Yung OPSF.
OPSF, Oil Price Stabilization Fund.
nako, hindi ko alam kung paano i-spell yung OPS. <laughs> Hindi, susugin natin.
Mm.
Panahon ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, may JMSU, Joint Marine Seismic Undertaking, China, Vietnam.
Mm.
Sabi sa atin, wala kayong technology, pahiramin namin kayo. Wala kayong pera, pautangin namin kayo. At hindi ito sa teritoryong pinag-aawayan ngayon. Ha? Service Contract 63 sa dulo ng Palawan. Meron kayo langis. So ang punto ko lang dito, Joel, no? Weng, Melo, is dapat ito yung pinagplanuhan noon.
Yes.
Dahil lahat nakatali sa presyo ng langis.
Mm.
Di ba? Minimum wage, di ba? Presyo ng bilihin,
Pamasahe.
Kuryente.
kuryente.
Pamasahe.
Ngayon, ito pa. Every 30 years, nagdodoble ang populasyon natin. So siyempre, dapat magdoble yung pangangailangan natin.
Correct.
Eskwelahan, government office, transportation. Ito yung mga dapat pinagtulungan na planuhan para, di ba nangyayari sa atin? Bawat administrasyon, bagong presidente, bagong mayor, bagong senador, bagong medium-term plan.
Mm. Mm.
Di ba?
Mm.
So back to zero tayo palagi. Dapat may pangmatagalan, long-term vision.
Ang lakas pa ng loob natin papasukin dito electric vehicle. Eh, di ba?
Yun nga eh.
<laughs>
<laughs> Oh, hindi. Pwede yan, no?
Oo.
Pero hindi naman tayo nakatali lang sa langis. May renewable energy, solar, di ba?
Yes.
Wind.
Pero hindi pa naman po huli ang lahat, Senator.
Ay, hindi pa.
Kaya pa nating umusbong ulit.
Eto, Weng, buti na itanong mo yan. Tingnan lang natin yung mapa. Bukod sa Hugis Rosario tayo, di ba? Tayo may hawak ng traffic light. Barko, eroplano, di ba? Dumadaan sa teritoryo natin.
Strategic tayo eh.
We can be the digital hub, political hub, economic hub, cultural hub, security hub, and spiritual hub. Hindi lamang sa Pacific area, kundi sa buong mundo. Yung nahihirapan, nasaksihan natin yon, dapat sa atin pumunta.
Mm.
Correct.
Kung bawas-bawasan ng konti, yung alam mo yun, itong personalan na pumulitika.
Politika.
Diba? Mag-focus tayo sa mga tunay na problema. At ano ito? Food, clothing, shelter, health, education, data.
The basics.
Data, impormasyon, hindi marites. <laughs>
<laughs> Ayun. Ayan, okay. Secretary, yung banggit natin yung gasolina, no?
Opo, opo, opo.
Krudo, kuryente, ayan. Papunta tayo sa kuryente.
Oh.
Ayan, no? At sabi nyo nga, meron tayong resources pero wala tayong pera, wala tayong panggasto siguro, technology, wala tayong ganyan, ano?
Oh.
Maswerte yung Malaysia, may Petronas sila. O, mayroon silang ganon.
Eh, totoo.
Wala tayo nun.
Tayo, wala tayong ganon, ano?
Oh.
Ngayon sa kuryente, Secretary, ang Pilipinas dito sa Asia, pangatlo tayo. Japan, Singapore, Pilipinas, sa pinakamahal ang kuryente. Pero sabi sa pag-aaral, sabi ng isang international energy consultant, sa grupo yon, kung tutuusin daw po, hindi ganun pa dapat maituring tayo na mataas ang mahal ang kuryente.
Mm.
Sapagkat yung Thailand, Taiwan, Vietnam ay subsidized ang kuryente nila.
Oh. Mm.
Tayo hindi. Saan ba tayo papunta para mabawasan naman ang singil natin sa kuryente, Secretary? Anong gagawin?
Melo, kahit na yung pinakamayaman na bansa, may utang yan eh. Hindi magkakasya yung budget. Ngayon, ang kulang sa atin, yung tinatawag na national priorities. Ito lang ang pondo. Ano uunahin natin natutulungan? Siyempre, ako sabi tayo ng sabi, inclusive growth, sabay-sabay, di ba? So, habulin natin yung pinakamalayo, pinakamahirap at pinakamaliit. Of course, konti ang boto dyan. Hindi ka masyadong kikita dyan, di ba? Pero ganun ang paraan para seryosong national development. Ang tanong kaagad, ilan ang boto dyan? Eh, ba't natin naasikasuhin yan? Eh, konti lang ang boto. Saan tayo kikita? Eh, konti lang ang kita dyan. Parang release ng tren, di ba? Pag ginawa mo yung release ng tren, hindi kumikita yung tren mismo. Yung economic activity on both sides, yung mall, yung terminal, yung munisipyo.
Yun.
Alam natin saan dadaan yung release ng tren, yung kalsada, yung pier. Yan ang connectivity. At ang susi dyan, para mabilis, technology.
Ayun. Ang masaklap dito, pati naluluging kuryente, system loss, napapasa pa sa atin.
Mm.
System loss. Eh, ipapasa natin, pabigat pa yan, di ba?
Oo. Oo.
Eh, ano ang threshold ngayon? Pag sinabing 12,000 pesos lang ang kita mo buwan-buwan, mahirap ka.
Oo. Oo.
Totoo.
Mahirap ka.
Ayun, totoo yun. Oo.
Pwede bang tanggalin yung system loss, systems loss?
Eh, dapat tanggalin talaga. Pero bakit, ang punto rito, ang prinsipyo rito, Weng, is bakit natin ipapakarga dun sa hirap na hirap na?
Oo.
Di ba? Itong dapat na responsibilidad ng mga...
Baka bawal silang malugi, Senator.
Ayun nga eh, di ba?
Sabi, Secretary, ang sinasabi, para maabot natin yung ambisyon natin, yung maging upper middle income tayo, 2025, isa daw sa dapat tugunan natin yung presyo ng kuryente natin.
Kuryente.
Tutuan mo lang. Pero tingnan mo, pasok tayo ngayon sa mall.
Oo.
Mhm.
Ang daming tao.
Hindi ka maniniwala na may nagugutom. Okay, policy level. Ito opinion ko lang to.
Oo. Oo.
Opo.
At policy level, ano sinasabi sa atin? Ang ekonomiya, kailangan gawin lang natin araw-araw, gumising at ipagpatuloy yung paghinga natin. Di ba yung ekonomiya na pumapalo from 6 to 8%.
Uh-huh.
Yes po.
Ang hamon sa ating lahat, lalo na sa gobyerno, paano maramdaman ang pag-unlad na ito ng mga kababayan natin na kumakain pa rin sa basurahan?
Yes.
Tama ba yan?
Okay, siguro napag-usapan yung loss eh. Nabanggit ni Rowena yung systems loss. Eh, ang laki ng nawawala sa atin sa traffic.
Traffic.
Napakalaki ng... Magkano pare Melo? Sabi ng JICA.
4 billion. 4 billion.
Halos 4 billion na eh.
A day.
Oo, yes.
Okay.
JICA at saka ADB ang nagsasabi niyan.
A day.
A day,
A day.
Oh, at sa 2030 baka maging 6 billion a day.
oo. O, kita mo yan?
Secretary, ha?
Oo.
Then, Melo, no, Joel, Weng, babalik ako dun sa every 30 years, nagdodoble populasyon natin, di ba?
Oh. Oh, oh.
May nagsabi sa akin, ang binebentang kotse sa Metro Manila, 1,000 araw-araw.
Mhm.
Wow.
Hindi naman lumalapad yung... May
Kalye.
Hindi naman natadagdagan, no, ang kalye natin.
sagot na tayo dyan. Land use.
Mm-hmm.
Hindi, land use.
Pero pwede ba natin kontrolin yung pagbebenta natin ng sasakyan, Senator?
Land use, land use.
Eh, hindi, eto, babalik muna ako, Weng, no?
Oh. Opo.
Mawalang galang, no?
Opo.
Land use. Itong lupain, residential. Ito, commercial. Ito, industrial. Yan yung munisipyo, yan yung recreational. Para alam natin saan dadaan yung kalsada.
Mm.
Okay, gusto natin i-spread out yung populasyon natin para mabawasan yung traffic.
Mhm.
Sinong elected na opisyal ang maglilipat ng pinanggagalingan ng boto niya?
Ayun.
Political will.
Mhm.
Okay?
Mm-hmm.
Yan ang kailangan pag-isipan. Ito yung mga pansamantalang sakripisyo para sa pangmatagalang benepisyo na pakikinabangan ng mas nakararami.
Ang sinasabi niyo po, kailangan i-decongest natin ang Metro Manila and other urban areas, ilipat natin sa mga areas na maluwag pa.
Land use. Eh, okay. Hindi ko mailusot noon yung land use.
Opo.
Okay? Nakakatuwa dahil yung tumulong sa akin, yung mga kalaban ko sa politika. Di ba? Yung kumontra sa akin, yung mga kakampi ko. Ang kakambal yan, ito na ilusot natin. National Disaster Risk Reduction Management Law.
Ayun na.
Bakit mo ilalagay yung bahay sa tagiliran ng ilog na tuwing uulan, nagbabaha?
Mm. Mm.
Ba't mo ilalagay yung bahay sa paanan ng bundok na kinalbo, kaya may mudslide?
Mm.
Protect life, liberty, and property.
Yun. Sa palagay mo, isasabatas pa ba yung land use? Ang dami pong tinatamaan na interes noon.
Eh, depende yan sa susunod na Senado o Kongreso.
Oh, o kaya naman sa pamumuno din na nasa Malacanang.
Kung may, hindi lang Malacanang. Kaya pagtulungan yan.
Oh, bukod po doon sa traffic, Senator, kailangan din natin ng drastic na mga hakbang pagdating po sa pagbaha.
Yun, climate change na ito.
Sobrang tindi po na problema natin sa pagbaha.
<laughs>
Anong magagawa ng ninyo sa Senado pag nangyari yan?
Well, Weng, tingnan mo, no? Pagbaha. Konting ulan, traffic.
Yes.
Mm.
Tumitindi lalo ang traffic, di ba?
Opo.
Ayun, di balik tayo sa land use, disaster risk reduction management, traffic management, i-regulate yung sinabi mo kanina, yung pagbenta na, bawas-bawasan natin.
Opo.
Mass transport. Mabuti naman, nagsisimula na yung subway, may LRT, MRT na tayo, di ba?
Opo.
Eh, makita mo, isang kotse, ilan na naman? Dalawa, isa.
Di ba? Mass transport.
Totoo yan.
Pero planuhin natin mabuti.
Yun, siguro isa namin, ayoko muna iwanan yung traffic na yan eh. Kasi alam nyo, napapansin ko ngayon, yung Wangwang is back with a vengeance, ha? Senator, ay, Secretary.
Opo.
Ewan ko, ngayon talaga ang paggamit po ng Wangwang ay kaliwat kanan makikita po ninyo. Ano bang pananaw niyo po dyan? Kasi ang sinasabi, ito'y pagpapakita ho ng pag-abuso sa kapangyarihan. At bakit ba mas mahalaga ba ang oras nila kaysa sa mga ordinaryong tao?
Totoo yan. Eh, yun nga, Joel, no? Sa karanasan ko, di ba? Hindi naman ako gumagamit ng plakang nung senador ako, no? 7, di ba?
Opo.
May dadaan sa likod ko, no? Grabe yung wangwang, may hagad pa.
Mm.
Medyo tatapikin pa ng konti yung hood mo, no? Tapos titingnan ko, mas mataas yung plaka kaysa sa akin.
Ay, gano'n.
Ibig sabihin, mas mababa yung ranggo ng kanyang posisyon. Oo.
Magkikita-kita kami sa Commission of Appointments.
Yun.
Oo.
Tatanungin namin ni Senator Lacson at Senator Sotto, di ba? Sino ba yung nagwangwang kanina sa may EDSA na pinatabi pa kami?
Oo.
Ikaw ba yon? <laughs>
<laughs>
<laughs> Ay, speaking of protocol plate, Senator, pabor kayo na tanggalin ang protocol plate ng lahat ng opisyal ng gobyerno, maliban siguro sa presidente at vice.
Oo. At Vice Presidente, yung mga talagang alam mong importante yung panahon na makarating sila.
Oo. Opo.
Unless mass transport, i-helicopter natin sila, baka mas mura.
Yes.
Ay, kaya.
<laughs> Baka mas mahal yun, Senator.
Hindi. Hindi, baka mas mura.
Oo.
May mga helicopter ngayon na pareho ang makina sa Volkswagen.
Ay, gano'n.
Ganun ba?
Totoo.
Ba, <laughs> magandang
Yep.
Oh, saka ano, umalis.
idea yun ah. Pero baka lalo naman dumating, isipin ng taong bayan, sosyal naman ng mga opisyal ng gobyerno na ito, naka-helicopter pa.
Pero kung presidente ka, one term ka lang, di baling tawagin sosyal, basta magampanan mo yung tungkulin mo na maayos.
Ayan.
Alam mo, hindi wild idea yun. Kasi naiisip nga sa EDSA, zipline eh.
Oo. Correct.
Di ba?
<laughs> Totoo yan.
Kaya yung <laughs> hindi wild idea yung pag-helicopter.
<laughs> Oo. <laughs>
Yung issue tungkol naman sa kalusugan, paring Melo, no?
Ayun.
Ang tingin mo dyan? At Wayne, yung kalusugan ang isa sa mga problema natin, ha?
Ngayon, Joel, sasabat na ako bago sumat si Melo.
PhilHealth. PhilHealth. Oo, go ahead, sir. Oo.
Meron tayong napipintong pangmatagalan na problema sa kalusugan. Ha?
Ano po?
Sabi ng World Health Organization, no? We are raising a new generation of stunted Filipinos.
Oo.
Naku po.
Bakit?
Mga bansot.
Mga bansot.
Oo.
Bansot, ha? Bansot. Dahil sa sinapupunan pa hanggang 6 na taong gulang, hindi tama ang sustansya ng pinapakain natin.
Hmm. Teka, Secretary, ha, sundutin ko lang yan.
Yes.
Di ba yung 4-piece kasama sa kondisyon yung mga buntis na nanay ay magpatingin?
Totoo. Paano naman magbe-breastfeed ng malusog na gatas yung nanay?
Oh.
Eh, yung nanay mismo malnourished. Bakit malnourished? Yung asawa na jeepney driver na wala ng trabaho.
Hmm.
Nag-COVID eh.
Kabit-kabit na ang problema.
Kabit-kabit. Eh, hindi, yun ang punto ko.
Oo.
Ang pagpaplano nito eh kabit-kabit talaga.
Hmm.
Yeah, pero laging tutumbukin natin yung pangunahing pangangailangan. So hindi lang po ito, Joel, kalusugan. No? Ngayon, ito i-share ko lang sa inyo.
Opo.
Nagpunta ako sa probinsya ko. May NGO, may mga scholar.
Tinitingnan ko ang liliit. Akala ko high school students. Yung pala college. Binigyan ng computer.
Mhm.
Pinagawa ng program. Mas mabilis, mas maganda kaysa yung mga New York-based na kumakain araw-araw ng Big Mac.
Oo.
<laughs> Ibig sabihin, di ba? Ang epekto sa katawan, mabilis.
Opo.
Pero yung utak, baka huling tamaan. Huwag na natin hintayin na tamaan yung utak dahil pag yung malnourished na yung katawan, maliit, bansot, underdeveloped pa yung utak, eh kung isa dyan maging senador, ito mo nangyari sa akin.
Mm. Oo. Oo.
<laughs> Pero hindi, ito, Secretary, kasi ano yan, sinasabi niya, sanga-sanga yung problema.
<laughs> Hindi ka naman stunted, Senator.
Eh, paano ka hindi magiging malnourished?
Opo.
Eh, mahal ang presyo ng pagkain. Yung malusog na pagkain.
Totoo yan. Opo.
Napakamahal ng presyo. Mahal ang presyo ng gulay. Meron nung pag-aaral ngayon na tumriple ang kita ng industriya ng yung mga asin, Weng, yung mga
Sodium.
Condiments. Mga condiments, yes.
pampalasa, mga condiments, dahil yun na lang po ang kayang bilhin ng tao.
Totoo yan, Joel, no? Pero ano ba ang malusog na pagkain?
Mm.
Fast food?
Hindi.
Hindi.
Mm.
Gulay.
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 Oo.
Gatas.
Yes, oh.
Meron tayo niyan.
Freshly cooked na pagkain sa bahay.
Eh, totoo.
Mm.
Ayun.
Totoo yan.
Mahal eh.
Eh, umaasa na lang tayo sa ayuda para
Mahal eh.
Mabilis daw po kasi
makabili ng kung ano-ano. Pero yung ating bakuran, meron pa tayong tatamnan. Secretary, di ba?
Opo, opo.
Oh, nakakatulong ba talaga yung ayuda?
Eh, yun nga eh. Unang-una yung ayuda. Kanino bang pera yan? Yung pinang-aayuda mo?
Taong bayan.
Kung personal yan, eh, okay lang. Di ba?
Oo.
Mm. Pero kung galing sa budget ng gobyerno taon-taon, palaki ng palaki yung budget sa ayuda.
Ayun. Balik tayo dun sa sinabi ko, di, may ayuda ka.
Mm.
Kahit saan lang galing yan, sino uunahin mo?
Mm-hmm.
Pinakamaliit, pinakamalayo, pinakamahirap.
Mm-hmm. Alright.
Alright, okay.
Hmm?
Tayo po ay magbabalik sa Ikaw Na Ba, the Senatorial Interview sa ilang sandali.
Madami pa tayong tanong.
Dahil patanong mga kapuso. Oras po na alas 8:42. Standby.
Sabihin ko sana, maawa kayo.
Ikaw na ba? The Senatorial Interviews.